I am Justine Jazareno, a mother, a wife, a student, and an athlete. Lahat sa iisang katawan. Minsan, pakiramdam ko hindi ko na kaya, pero dahil sa pagmamahal ko sa volleyball, dahil sa anak ko, at dahil sa pamilya ko, heto ako, nagbabalik. Alam ko marami sa inyo ang nagtataka, paano ko kinakaya. Oo, mahirap. Sobrang hirap. Pero di ba nga, pag mahal mo ang isang bagay, gagawin mo ang lahat. I know it's been a tough journey, pero di ba nga ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon? Isang pagkakataon para lumaban at para maging mas malakas. Now, I'm back, getting stronger and more determined dahil sa tulong ng mga coaches and P T. Dahil alam ko na sa bawat pagod, bawat pawis, sulit lahat yan. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa pamilya ko at para sa pagmamahal ko sa paglalaro. So, paano ba yan? See you soon sa P V L!